Hi guys, it's me, Ate Daisy. So, good afternoon. Dito tayo ngayon sa bahay. This is our last day. Dahil bukas, babalik na naman tayo sa Polangui. Da na oran. Kaya na mauran. Para da na. Dakol na naman si Mamang Tanong. Wanna lose. Tara na, idi kita.
Iba ka! Iba ka!
Hindi kami magtambay sa may sulong-sulong. Ibalik na ako sa trabaho, medyo masanit pa kading tiyan ko. Nag-LBM kasi ako at saka nagsuka. Tapos nilagnat din ako. Panay pahilit ko kay mama.
Baby, kalma!
Shaira, alam ka ni mama mong nag-iba ka.
Abi man?
Ha?
Kumita dati nagpicture kita dito. Kita na nagpicture.
Sige. Kadi ka dako delikado ka ding istaran alas eh.
May alas nakita kami nila Sheila.
Ha?
May alas kami na nakita.
Hmm.
Ay, Mita! May nakita kami ito ni Siyang kulay puti. May sawa.
Ano?
Sawa ning alas.
Wala.
Bato!
Oh, ala, di yan maglusa. Mahulog ka mo yan.
Bato! Kina! Ano? Sako! Ala! Matungtungan ko ang lato! Ay, magbalay kita sa naman kita.
Mayon. Ang Mayon Volcano. Ayun sa Mount Masaraga.
Sinabi mo. Sana! Sinabi mo!
Pasain ka mo, idi sana. Idi sana.
Ay! May kubo! Ala May ano, may kubo. Ala ka, may kubo! May kubo! May balay, may balay. May maharang. Siya kay mga aswang pa ito. Siya ito. Ayoko na ito. Ano ako sila? Mama. Amo ka, Sila, sila. Amo ka, Ate Days!
Dapat talaga magparago sa iyo kapag sarap ka, bagbatali kayo kung magnukot niyan. Sige, mga labi ang baboy.
Kaya, gurang kinaakos na, Ate Days. Ako ani, ako nagulong. May nilubong pa, may nilubong man ito sa mga Kamo may nilubong dati, isa, ano pa, sementeryo. Dati. Oh, dati. Tinak.